It's time na para tayo'y mamalengke gamit ang ating bisikleta. Yan, picture muna bago lumarga ang ating pamamalengke ngayong araw. Let's go! Sa biyahe papuntang palengke, marahil masasaksihan mo ang isang munting ekspresyon ng buhay sa ating lipunan. Sa galaw nga ng ating bike, medyo magulo pa dyan ang ating camera. So palabas pa lang po tayo ng Phase 5, Lumina, Tanza. Ito pala yung lugar kung saan ako nakatira. Yan, makita natin. Ito isang subdivision. Kaliwa't kanan, puro bahay po yan. Yung nasa kanan, yan po yung Lisandra Model. At yung nasa kaliwa, yan po yung Camellia. Bawat galaw, bawat tawanan, at bawat pakikipag-usap ay nagpapakita ng diwa ng komunidad. Sa araw na ito, tayo ay patungo sa palengke, hindi lamang upang bumili ng mga kalakal na ating pangangailangan, ngunit upang makisalamuha rin sa mga kapwa nating mamimili at mga nagbebenta. Sa bawat hakbang na ating tatahakin, naroon ang pagkakataon upang makipag-ugnayan sa iba't ibang sektor ng ating lipunan. Ang palengke ay hindi lamang isang lugar ng kalakalan, kundi isang espasyo ng pakikipag-ugnayan at pagkakaisa. Dito, nagkakaroon tayo ng pagkakataon na makilala ang mga taong nagtatrabaho sa likod ng mga produktong ating binibili. Sa tuwing bumibili tayo, hindi lang tayo bumibili ng kalakal, kundi pati na rin ng kwento at pangarap ng mga nagbebenta. Sa bawat biyahe papuntang palengke, tayo ay binibigyan ng pagkakataon na maging bahagi ng isang mas malawak na komunidad. Ang bawat pagtangkilik sa lokal na produkto ay hindi lamang nagbibigay ng suporta sa mga lokal na negosyo, kundi nagpapalakas din sa ating ekonomiya sa pamamagitan ng pagsulong ng lokal na industriya. Habang tayo ay patuloy na naglalakbay, sana ay hindi natin kalimutan na ang bawat hakbang ay may saysay. Ang pagbisita natin sa palengke ay hindi lamang tungkol sa pagbili ng mga kalakal, kundi pati na rin pakikipag-ugnayan sa ating kapwa at pagtangkilik sa lokal na ekonomiya.
Sa ating pag-uwi mula sa palengke, may dala tayong higit sa mga produkto na ating binili. Dala natin ang mga karanasan, mga kwento at mga bagong kaibigan na ating nakikilala sa ating paglalakbay. At sa bawat pagbisita natin sa palengke, nariyan ang pagkakataon na patuloy na maging bahagi ng mas malawak na komunidad at magbigay ng positibong kontribusyon sa lipunan. Yan na nga, no? Malapit na tayo sa ating bibilihan. At nandito na tayo sa paakyat. Lampas na tayo ng eskwelahan. Kung makita nyo, bumibilis na ang takbo ng ating bisikleta dahil paakyat na po. Yan, pedal-pedal pa para mas gumana. Dagdag ehersisyo sa hapon kasi mainit kaninang tanghali kaya hindi tayo pwedeng bumili. Hinintay muna natin ang alas 4 ng hapon. Yan, ang bilis na. Paakyat po kasi yan. Kaya mahirap po kapag walang buwelo. Yan po mga kaibigan, malapit na po tayo sa palengke. Ayan, naglalakad po si Sexy Lady. Ayan, wala po tayong magawa kaya ito, video muna. At tayo'y malapit na sa bilihan. Tayo sana ay bibili mga kaibigan ng ulam, yung gusto nating kainin, yung papaitan. Pero meron pa kaya sa ganitong oras na bilihan ng papaitan? Kasi minsan umaga pa lang ubos na yon, no? Kaya titignan natin kung meron pa tayong mabibilihan ng papaitan. So tignan natin mga kaibigan, hintayin lang po natin. Let's go! Bago pala yan, ito pala ang tinatawag nilang palengke dito sa Barangay Bagtas, Tanza, Cavite. Ito yung tinatawag nilang talipapa. Kasi ang mga halos bumibili dito is mga nakatira sa iba't ibang subdivision located dito sa Bagtas, Tanza, Cavite. Kung mapapansin po natin, alas 4 na po ng hapon pero malakas pa rin po ang sikat ng araw. Ayan. Dyan sa bandang kaliwa, dyan po tayo bibili. So, kuha lang tayo ng buwelo kasi maraming dumadaan na sasakyan. Ayan. Kapag wala ng sasakyan, pwede na pong tumawid. Ayan ang bilihan natin, ang Papaitan serye. Ayan, nag-uusap po kami ni Kuya. Pakinggan natin.
1 kilo na lang. Wala. Wala ba natira kang papait niya?
Wala na po.
Wala na rin.
Oo.
Ayan, binanggit nga ni Kuya na ubos na nga daw, umaga pa lang, ubos na yung papaitan. Kaya ang binili natin dyan, hindi na natin nakuha ng video. Yung balat na lang ng baka tapos laman. Pangkilawin yung balat ng baka ang gagawin natin. Yan, masarap po yan na pampulutan yung may kasamang hard na drink. Yan. Pero mga kaibigan, sa mga nanonood po ng mga bata, drink moderately. At kung hindi pa kayo nasa tamang edad, wag muna kayong uminom. At kung maiwasan, iwasan nyo na lamang po ang pag-inom ng alak. Kasi yan ay makakasira sa inyo. Pero kung hindi naman kaya, as long as you drink moderately, then that's fine. Basta hindi lang po kayo magmamaoy. Yan, update check na. Ang binili natin kay Kuya is 1 kilong balat ng baka at kalahating kilong laman ng baka. Yan. And yung susunod naman nating bibilhin is gusto nating bumili ng manok. Yan. Para meron tayong ulamin. Yan. Dito tayo, ito yung binibilan natin parati. Yan. So dyan, umorder na ako dyan ng 1 kilong manok kay Kuya. Yan. Hindi na natin pinapakita sa video kasi nakalimutan natin. Yan, binigay na nga ni Kuya yung ating biniling 1 kilong manok. Diretso naman tayo ngayon sa isdahan. So, bibili tayo naman ngayon ng tilapia. Yan, pang-ulam natin ngayong gabi. Yan, nandito na tayo kay ate. Yan, yung pinili pala natin dito na pinili natin is yung maliliit lang. So, 2 piraso lang na maliit na tilapia. Yan, pang sinigang kasi na gusto kong humigop ng mas mainit at masarap na sinigang ng tilapia. Yan, tinuro ko ba? Yan. Si ate naman, dyan, ang tagal na niyang kaliskisan. Mukhang hindi pa siya sanay nung binili ko yung 2 pirasong isda. 2 pirasong isda, umabot siya sa paglilinis. Inurasan ko mga 10 minutes din. So, ang bagal. Bagal yung gumalaw kasi nakikipagchismisan pa kasi dyan sa katabi niyang ate na yan eh. Pero salute kasi nabigay naman niya yung ating order. Hindi na tayo bumili ng mga pangsahog dyan kasi marami pa tayong stock sa bahay. Kaya dahil tapos na ako mamalengke, it's time to go home at bumalik na sa Phase 5 Lumina, Tanza. At ayan na nga, sa pag-uwi natin galing sa palengke, yung dala-dala natin ay sariwang bunga ng ating pakikipag-ugnayan sa komunidad at of course yung tagumpay ng ating pagtangkilik sa mismong lokal na produkto. Sa ating paglalakbay pabalik sa ating tahanan, ang ating mga bisig ay nababalutan na ng mga kahoy na pinagmumulan ng buhay at ang ating mga puso ay puno ng sigla mula sa mga bulungan at tawanan na ating nasaksihan.
At sa bawat paso, ang ating mga bitbit na produktong lokal ay hindi lamang mga bilihin, kundi mga simbolo ito ng ating suporta at pagmamahal sa ating inang bayan. Ang ating mga bulsa ay puno ng mga sagisag ng ating kultura at tradisyon. At ang ating paglalakbay ay nagpapatunay na tayo ay mga tapat na tagapagtangkilik ng ating lokal na industriya. Sa paglalakad or sa ating pagbibisikleta, no, pauwi sa ating tahanan, hindi lamang ang mga kalakal ang ating dala, kundi ang mga pangako ng mas maunlad na kinabukasan para sa ating komunidad. At sa bawat hakbang at pedal ng ating bisikleta, tayo ay nagdadala ng bitbit na pangarap at pag-asa para sa mas maginhawang bukas. At sa ating pag-uwi, tayo ay hindi lamang mga mamimili, kundi mga tagapagtaguyod ng pagbabago at pag-unlad. Ang ating pagtangkilik sa lokal na produkto ay nagpapahayag ng ating dedikasyon sa pagpapalakas ng ating ekonomiya at pagpapatibay ng ating kultura. Mula sa pamilihan hanggang sa ating tahanan. Ang ating biyahe ay puno ng kahalagahan at kahulugan. Tayo ay nagpapasalamat sa bawat sandaling ito at patuloy nating manatiling bukas palad sa ating pagtangkilik sa lokal na pamilihan. Maraming salamat sa inyong pagtanggap at suporta. Ito po muli ang Sherlon Inspire TV YouTube channel. So mga kaibigan, huwag niyo pong kakalimutan na pindutin po ang ating subscribe button at notification bell para lagi pong nasusuportahan din ang ating channel para sa mga ganitong video at iba pang mga inspirational messages na ating gagawin sa mga susunod pang mga araw. Hanggang sa muli, maraming maraming salamat po sa inyong mga suporta at panonood sa ating mga video na ginagawa. Bye-bye!